Oh, Ma! Okay ka lang?
Okay lang ako. Ano ka ba? Sumakit lang yung ulo ko kanina kasi napagod lang ako.
Inom niyo ba yung maintenance meds niyo?
Ah, mamaya na lang bago ako matulog. Teka, bakit nandito ka pa?
Oo nga po eh. Sure ka lang na okay ka lang, Ma, ha?
Okay lang ako.
Promise?
Ang kulit, okay nga lang ako.
Totoo?
Totoo. Okay lang ako.
Sige.
Sige, uwi ka ng maaga ha. Huwag ka masyadong magpapagabi.
Opo, Ma. Ma?
Oh, Jake, akala ko nakaalis ka na.
Night in na po.
Ha? Paano yung mga kaibigan mo?
Gets na nila yun.
Hahanapin ka ng mga yun. Paminsan-minsan na nga lang kayo magkita.
Ma, huwag ka na mag-alala. Ah, alam ko na, Ma. Selfie na lang po tayo.
Sus! Matutulog na lang. Picture, picture.
<laughs> Sige na po. O, selfie na po tayo.
Sige na, oh.
O, close up. Ayan.
Lagyan mo ng filter yan, ha?
Ayan, gusto niyo po?
Oh, sige, sige yan.
O, sige po. Ayan.